Isa ito sa mga paborito kong kainin sa Cabalen. At matagal-tagal na rin na hindi ako nakakain sa Cabalen. Kaya gagawa na lang ako mismo dito sa bahay. Una, lulutuin muna natin yung malagkit rice. Sa recipe na ito ay 2 cups na malagkit rice yung nagamit ko. Hugasan lang ng mabuti at lalagyan ito ng 2 cups din na tubig. At para sa kanyang kulay ay turmeric powder lang yung nilagay ko. At dito naman tayo sa kanyang sahog. Una ko munang niluto yung mga hotdog. At sa same pan ay naglagay ako ng kaunting mantika at nagisa ako ng bawang at sibuyas. At once aromatic ng mga ito ay kasunod ko naman nilagay yung chicken breast. Pwede kayong gumamit dito ng pork. Haluin lang ito hanggang sa maluto yung manok at titimplahan din natin ito ng mga pampalasa. Nilagyan ko rin ito ng oyster sauce at soy sauce. At once luto na ang manok ay kasunod naman natin ilagay yung iba pang mga sangkap, green peas at bell pepper. At isi-simmer lang natin ito ng ilang minuto. After ilang minutes ay luto na ang ating mga gulay at dito pa natin ilalagay yung naluto nating malagkit rice. At ilagay na rin natin yung nalutong hotdog at pasas. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa magsama-sama yung mga sangkap. At para sa finale ay lalagyan natin ito ng nilagang itlog. Kaya better save this recipe dahil alam kong gagawin mo rin ito.